Ang Bureau of Immigration kasi ay hindi pa rin daw tukoy kung paano nakatakas ng ating bansa itong si Alice Guo, habang si uh, Senator Hontiveros naman dismayado sa sinasabing kulang sa interes na paghahanap ng katotohanan. May update din tayo hinggil doon sa mga pinagtataguan ito si Attorney Harry Roque. Yan at iba pang mga balita mula sa Senado, si Bombo J C Galvez.
Hindi pa rin tukoy hanggang sa ngayon ng Bureau of Immigration kung paano nakatakas ng bansa si Guo Hua Ping o alias Alice Guo at mga kasabwat nito. Inamin ni Bureau of Immigration Intelligence Division Chief Fortunato Manahan Junior sa pagdinig ng Senate Subcommittee on Justice and Human Rights na wala pa rin silang impormasyon sa kung anong border dumaan ang mga Guo para makalabas ng Pilipinas. Giit ni Senador Risa Hontiveros, ilang buwan nang nakalilipas buhat nang imbestigahan si Guo, ngunit wala pa rin anyang impormasyon na mailatag ang ahensya ukol sa pagtakas ng dating alkalde.
As of this time, we don't have any information kung saang uh, ports or subports um, nakatakas sila uh, Guo siblings, Madam Chair.
So we don't know anything. Four months later, more than four months later, kung paano sila nakatakas, kung may tumulong ba sa kanilang mga opisyal o kawani ng gobyerno natin, pati sa B I, kung saang port or coast man lang ng archipelago natin siya uh, tumakas. And uh, I mean, ang Senate kasi treaty-making body, so laging top of mind din namin yung ibang mga bansa. Sulat po ng sulat ang bureau sa ibang mga gobyerno, sa ibang mga bureaus of immigration ng ibang mga gobyerno. Hanggang ngayon, uh, wala pa silang uh, wala pa silang official reply. So, tapos na ba yun? <laughs> Okay na ba yun? How does the B I even feel about this? Okay po ba yung ganito? Chief?
Na-question din ni Hontiveros kung may kinakasang ahensya ng internal investigation kung mayroong opisyal sa kanilang tanggapan ang tumulong sa pagtakas kay Guo. Mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Junior daw kasi ang nagsabi na dapat may masibak na opisyal sa nangyaring pagtakas ng mga Guo. Pag-amin ni Manahan, wala siyang alam kung may internal investigation na ikinakasang Intelligence Department ng Bureau of Immigration.
Chief Manahan, you're the chief of the Intelligence Division. Do you know if there is an internal investigation or there's not? Meron po bang kinasuhan o wala? Meron po bang uh, administratively sinasanction o wala?
Um, as far as I'm concerned, ma'am, wala po, wala pong alam kasi um, may ibang offices din po kasing ano, ang tawag doon, in charge, which is the Board of Discipline or B O D? B O D. B O D, Board of Discipline, who conducts also, uh, investigation when, uh, when it comes to personal matters, Madam Chair.
But I suppose, uh, kahit Board of Discipline ang directly in charge, dapat alam din ng Intelligence Division. I can't imagine there's any other intelligence division of any other institution here na kung hindi man sila ang in charge directly sa isang internal investigation sa hanay nila. And in fairness to B I, I will ask similar questions of the other agencies. Hindi ko ma-imagine na may intelligence division ng ano pa mang institusyon dito who would be totally unaware.
Bukod kay Alice Guo, nausisa rin ni Hontiveros ang kinaroroonan ngayon ni dating presidential spokesperson Harry Roque. Inisyuhan ng arrest order si Roque ng Kamara sa ikinasang Quad Committee hearing. Batay sa impormasyon ng Bureau of Immigration, nagtangkang pumunta si Roque sa Estados Unidos mula sa Japan ngunit naharang ito. Ito lamang anyang hawak na impormasyon ng ahensya at hanggang sa ngayon ay wala raw silang alam sa kinaroroonan ni Roque. Bukod dito, kinumpirma rin ng immigration na namataan din si Roque at ang misis nito sa Dubai at Singapore.
We can't recall the dates anymore, but, uh, ang the last information that we had against, um, on the, the couple, the Roques, umalis po ng Singapore yung, uh, wife, and then nag, uh, nag-bound for Dubai. And there's also a sightings sighting of, uh, Harry Roque also in Dubai. There's also an information na umalis po sil- sila, uh, sometime December, and then, uh, yung information po na yon after, any information after, uh, sorry Madam Chair, but we don't have any more information. Pero meron po kaming alam na pumunta rin po siya ng Japan. And hindi po siya nakaalis. Uh, supposed to be bound for U S, pero denied flight, denied the, uh, check-in. So wala rin naman hong holdings ang Japan Police or Japan Immigration. Thereafter that, wala na po kami information.
Dahil dito, nababahala si Hontiveros dahil walang mailapag na konkretong impormasyon ng Bureau of Immigration. Halos kalahating taon na anya ang lumipas at lumalabas na kulang na kulang ang interes na hanapin ang sagot at tukuyin ang katotohanan sa nangyari. Gayunpaman, magkakasamuli ng pagdinig ang komite dahil walang sagot na nakuha ang senadora sa ahensya. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!